Po sa inyong lahat, uh, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-toothbrush na hindi natin nagagasgas yung ating ngipin at hindi natin nadadamage yung ating mga gilagid para maiwasan natin yung sinasabi nilang abrasion. Panoorin po natin yung video.
So, ganito nga po, magsimula tayo sa taas. Ayan, up and down, up and down lang yung pagtutoothbrush. Para hindi na sisira yung gilagid at hindi nagagasgas yung ngipin. Susunod po naman natin dyan, hanggang po sa dulo yan. Subukan natin kuhanin yung hanggang sa pinakadulong ngipin dahil yun po yung unang-unang nasisira. At tapos, tututbrushan din natin yung loob ng ngipin. Yung nasa ngalangala po natin. Kailangan nating um, isama po yan sa pagtutoothbrush. Ayan. Tapos, isunod natin yung sa baba, up and down din po yan. Huwag po natin gawin yung parang nag, um, naglilinis ng kaldero. Ayan. <laughs> At tapos, soft toothbrush lang din po yung gagamitin. Ngayon, sa baba, idadamay din natin yung nasa loob sa malapit sa dila. Ayan. At pagkatapos, isusunod naman natin yung dila. Yun po yung pinakahuli. Ayan. Salamat po sa panonood at sana po ay may natutunan kayo sa aking video. Bye!